Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, tatalakayin natin ang mga listahan sa S A S. Tatalakayin natin ang mga pangunahing kaalaman at mas advanced na gamit ng mga listahan sa S A S at magbibigay ng mga praktikal na halimbawa. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Ang S A S ay nag-aalok ng mga kapaki-pakinabang na katangian na parang programming bilang karagdagan sa C S S. Sa mga ito, ang mga listahan ay isang napakahalagang katangian kapag nagde-define ng mga estilo ng dinamiko. Ang isang listahan sa S A S ay isang koleksyon ng mga halaga na pinaghiwalay ng kuwit o espasyo. Ginagamit ito kapag nagpapasa ng maramihang mga halaga sa mga katangian ng C S S o nagsasagawa ng mga pag-uulit. Kasama sa pangunahing katangian ng mga listahan ang mga sumusunod na puntos. Maaaring naglalaman ang isang listahan ng mga halaga ng kahit anong uri ng datos, gaya ng mga numero, string, o kulay. Maaari kang pumili sa pagitan ng kuwit na naghihiwalay at espasyo na naghihiwalay ng mga listahan depende sa gamit. Nasa ibaba ang isang halimbawa ng automatikong paglikha ng mga simpleng estilo ng border gamit ang mga listahan. Kapag kinonvert mo ang S A S file sa C S S, ganito ang magiging itsura nito. Sa pamamagitan ng N T H function ng S A S list module, maaari kang kumuha ng isang partikular na halaga mula sa isang listahan. Ang S A S list module ay nagbibigay ng mga function para sa pagmanipula ng mga listahan, kaya madaling makuha at magdagdag ng mga elemento. N T H ay isang function na kumukuha ng isang elemento mula sa isang listahan. Sa kodigong ito, ginagamit ang N T H na function upang makuha ang halaga sa tinukoy na index. Ang index ay isang function na nagbabalik ng posisyon ng isang elemento sa listahan. Sa code na ito, ginagamit ang index upang makuha na ang elementong blue ay ang ikatlong item sa listahan. Length ay isang function na nagbabalik ng haba ng isang listahan.
Sa kodigong ito, ginagamit ang length na function upang makuha ang bilang ng mga halaga sa listahan. Append ay isang function na ginagamit upang magdagdag ng mga elemento sa isang listahan. Sa kodigong ito, ginagamit ang append na function upang magdagdag ng isang halaga sa listahan. Ang set-nth ay isang function na nagpapalit ng elemento sa tinukoy na posisyon ng panibagong halaga. Sa code na ito, ginagamit ang set-nth upang palitan ang pangalawang elemento ng yellow. Ang join ay isang function na pinagsasama ang dalawang listahan. Sa code na ito, ginagamit ang join upang pagsamahin ang dalawang listahan sa isa. Ang zip ay isang function na nagtatambal ng mga elemento ng ilang listahan ayon sa pagkakasunod-sunod. Sa code na ito, ginagamit ang zip upang pagsamahin ang mga pangalan at edad bilang mga pares. Maaari ring gumulong ang mga listahan, na nagpapahintulot na magamit ang mga ito na parang two-dimensional na mga array. Sa pamamagitan ng paghawak ng ganitong klase ng komplikadong mga istruktura ng datos, nagiging posible ang mas advanced na pagbuo ng estilo. Narito ang isang halimbawa ng mabisang paggawa ng gradients gamit ang mga listahan. Kapag kinonvert mo ang S A S file sa C S S, ganito ang magiging itsura nito. Ang kodigong ito ay isang halimbawa ng automatikong paggawa ng gradients gamit ang mga listahan sa S C S S. Ang mga kulay na ginagamit para sa gradient ay tinukoy sa dollar colors na listahan. Sa gradient na function, kinakalkula ang isang posisyon at pantay na inilalapat sa bawat kulay batay sa dami ng mga kulay, na lumilikha ng listahan para sa gradient. Sa klase na background, ginagamit ang linear gradient upang pagsamahin ang nalikhang listahan ng kulay at mag-apply ng paalang na gradient.
Dahil ang mga posisyon ay automatikong kinakalkula alinsunod sa haba ng listahan ng kulay, madali kang makakagawa ng pantay na gradient sa pamamagitan ng pagdaragdag o pagpapalit ng mga kulay. Uri ng separator ng listahan. Ang mga listahan na hinihiwalay ng kuwit at ng espasyo ay iba ang pagtrato, kaya kailangan mong pumili ng naaayon sa sitwasyon. Laki ng listahan. Kapag nagmamanipula ng mga listahan ng dinamiko, ligtas na i-check ang laki gamit ang length na function. Pamahala sa mga nakakagulong na listahan. Kapag naghahawak ng nakakagulong na mga listahan, ang maingat na operasyon sa index ay makakatulong na maiwasan ang mga error. Ang mga listahan sa SASS ay isang makapangyarihang kasangkapan para sa dinamiko na pagde-define ng mga estilo at epektibong pangangasiwa sa komplikadong mga disenyo. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang U R L na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Salamat sa panunood. Ang channel na ito ay nagbibigay ng praktikal at kapaki-pakinabang na impormasyon tungkol sa pagprograma. Mag-subscribe sa channel at sama-sama nating palalimin ang ating kasanayan sa pagprograma.